Kan huring semana, pinunan ta an serye nin paghiling sa sadiri tang tataramon, an mga tataramon na Bikol sa pananaw nin pagngalas, nin paghanap nin mga interesanteng punto na kun tuturuhokan ta, magpapayaman o makakatao nin panibagong buhay sa paggamit ta kan lengwahe. Ipadagos ta ini, madya na, Magbikol Kita.
An marhay na gibohon, magbikol kita, nagbabago man an gabos.
Kan nakaiba ako sa mga naghihimo kan mga textbook na Bikol para sa mga pampublikong eskwelahan mga taon 2018, an saro ming problema iyo an desisyon kun iiiba na sa competencies kan mga aki an mga markang panduon o accent marks. Medyo dipisil ini huli ta minsan komplikado an proseso, bako sana man tanog an ikokonsidera. Minsan, pati naman si mga pinunan na kataga, gamit, asin iba pang susugan. Saro pang komplikasyon iyo na an Bikol minsan bilang tataramon naghihira kun haen kang lugar. Ini an tema ta ngunyan para sa punto nin kalinawan, hanapon ta idtong mga kataga sa arin man na mga tataramon sa Bikol na magkapareho an baybay o spelling, alagad magkalain an duon o impit na nagpapabago man nin kahulogan. Halimbawa kaini, sungay, iyo iyan na sungay kan damulag o baka o kanding, sa Ingles, horn. Dangan an saro pang kataga na may parehong baybay, iyo an sungay, na an kahulogan, pagkarga nin sarong tawo, usually sarong aki, sa paagi nin pagpasakay saiya sa abaga kan nagkakarga. Kapareho man ini kan laya, laya, laya. An laya, ginger o luya. An laya, iyo si niyog na mature na o iba pang mga prutas na lihisan na kan tamang panahon tanganing ini kakanon. Mantang an laya, sarong klase nin pandakop sira, sarong klase nin lambat o net na pabilog kun nakabiklad na inaapon kan parasira sa hababaw na parte kan katubigan. Siring man kaini an tari na para sa manok, saka tari o dai marhay na tekstura nin kakanon arog kan bungkukan, matari ngaya. Tari man an termino kan pagsuway kan ugbon sa inang hayop. Arog man iyan kan bakal saka bakal. Bakal kun may babakalon ka sa tindahan. Bakal kun iyan materyal na gamit sa sundang o iba pang kasangkapan na metal. An siring na karakter kan tataramon dai man ini sa Bikol sana matatagpuan. Alagad bilang mga Bikolnon, an pagiging malay o aram ta kan siring na aspekto kan satuyang tataramon nagpapahiwas saka nagpapararom man kan satuyang paggamit kaini. Kaya siring sa dati, madya na pagpuli ta sa harong, sa pakikipag-olay sa mga kamidbid, sa pagbakal sa tindahan o pagkakan ta sa karihan, hanapon ta baya an mga tataramon na ini na nagpapakomplika alagad nagtataong napapalain na kolor sa paggamit ta kan Bikol.
Ilista ta baya an mga tataramon na magkakapareho an baybay o spelling, alagad magkalain an duon saka impit na nagtatao man nin magkakalain na kahulogan? Isurat ta sa comment section sa baba. Dangan dai paglingawan, itukdo, ihiras sa satuyang mga kaakian, parambungon an saindang bokabularyo, pagyamanon an saindang pagpahayag kan sadiri. Para po sa mga suhestyon, rekomendasyon, o mga hapot o kun igwa kamong boot tang tukaron digdi sa satuyang programa, mag-message sana samuya digdi sa FB o mag-email kamo. Halat mi po yan. Bisitahon man an satuyang website para sa iba pang mga content sa Bicol. Maghirilingan kita sa sunod na episode. Sa sunod, ha, bako sa sunod. An pagsunod, investiture yan. Maghirilingan kita sa sunod na episode nin pagsiyasat kan satong lengwahe. Paano ta ginagamit an satuyang tataramon tangani an kinaban magin mas magayon, mas maginhawa, mas maogma. Madya na, magbikol kita.
An marhay na gibohon, magbikol kita. Nagbabago man an gabos, magbikol kita. Marigas man an panahon, magbikol kita. Sa kalag, sa puso, sa taramon, magbikol kita. An marhay na gibohon, magbikol kita.